What's up, mga master? For today's video kay human naman kita sang pananggi, so proceed na pud ta sa tuptop. Kay wala naman ko'y klase sa hapon, so nipauli na lang dayon ko sa amon. Timing pod na ay nanuhol pagpanuptop, so unsa pa'y dugayon, nagpasul dayon inyong master. Pag-abot naman sa sanggian, so amo na dayon gisugdan pagtuptop ang mais. Kaupod po di ay diri ni master ang iyang mga tiya na kugihana, gwapa pa. Pwede ko iapil? Gipaspasan dayon pagtuptop ni master ang mga dagami para dali maabot sa higaran. Na timing pagayod na init kayo ang pagpanuptop ni master. Pero may na lang, naay Sprite. Sprite na bugnaw, pampawa sa uhaw. Parisan dayon sang donut na tamis, di mo ba ako namimiss? Kay alas 3 naman, so unsa pa'y gipaabot? Tara, mangisnak na kita. Mas maayo gid, mga master, na magkinugi kita kay kung adto kita sa biyahe pirmi kita tirgas. Kay damo naman ang amon na tuptop, so gisugdan na dayon ni Tia pagbutok ang mga dagami. Kay damo naman ang nabutok na dagami, so amo na dayon iniibutang sa dagamihan para safety tagdi mauwanan. Gisugdan na dayon namo ni Tia pagpangalsa ang mga dagami na binutok para ikadto namon sa dagamihan. Pag-abot dayon akon dito, akon dayon gihapil kay sulti pa ni Boss G, tarungot paghapil. Medyo challenging gid din siya diri na part, mga master, kay mahago ang atong Barbie arms. Diri na lang ko to baton video, mga master. Ayaw kalimot pag-like, comment, kag share. Please na lang ko follow kung di ka ganan mahapil diri.